So ayan guys, ayan. Welcome sa ating mga kababayan. <laughs> Namalat yung boses ko, ayan oh. Kain po tayo. Ito yung ulam ko ngayon, oh. Late na, late na tanghalian to. Walang pasok ngayon, Sabado. So ito bangos, tira to kagabi. Tapos meron tayong anong tawag dito? Gulay daw ito. So sabi ni kuya, yung mga kuya natin dito nagluto. Namalat yung boses ko. Hotdog ah. <laughs> Ay ha, mata. Kain tayo, kain. <clears throat> Nadali ako nung ano, uh, Martes. <clears throat> Napasabak ko sa delivery sa Taipei. So nagpainante ako ulit. Naambon-ambon kasi doon. Kaya nagtuloy-tuloy naman yung baba namin. Hindi naman siya totally ulan. Hindi ko na sinuot yung jacket ko kasi mas komportable kasi ako magbaba kapag damit lang. Lalo pag ligo ka rin sa pawis. Kaya hindi namin ninda yung ambon doon. Nadali naman ako. Ayan o. Kung sa Bisaya pa, pagaw yung boses ko ba? Or, ayan. Hindi naman masakit yung katawan ko, yung ulo. Nung Martes pa to, tapos nung Merkules, parang wala pa lang. Pagpasok ko. Nung Huwebes, doon na. Sinisipon na ako. Tapos masikip na sa ilong. Kaya bumili ako nung Huwebes ng ano eh. Ito. Na-prank pati ako. <laughs> Tanga-tanga ko rin eh. Kasi hindi ko binasa. Ano pala to? Ayan oh. Meron naman siya nakalagay na English eh. Menthol, ah? Menthol ba to? Basta mentholatum ata. Tapos lip relief ba, ah? Ba, ah, ano tawag dyan? Balm o balm? Kalagay siya dito, sunscreen pala, para pala to sa lip, lips pag nagbibiak. So magagamit ko rin to. Ginamit ko siya, kaya pala hindi ko naramdaman yung anghang niya kasi ganyan siya, parang lipstick. Ayan guys, oh. Ayan. Actually, malaki na yung nakuha, bawas ko sa kanya eh. Kasi pinagtiyagaan ko hanggang kahapon, Friday. Pero walang effect. Kaya kagabi, bumili ako ulit. Medyo mahal pa naman to. So, okay lang, para naman sa atin yan. Ito, bumili ko. Ito nga, inulaan ko lang kasi wala nakalagay, oh. Yan, menthol lang nakalagay niya sa kanya. Tapos relief stick. So, pa pachamba na lang to kasi wala nang iba dun eh. Ito lang yung nang iiba. Pero, good thing naman kasi sakto yung nakuha ko. Ayan siya, oh. Ito yung parang, alam mo yung binibili na ano, neozep ba yun? Ayan, oh. Okay naman siya. Nasisinghot ko. Natatanggal yung ano. Kasi kahapon, uh, okay naman, may lakas naman pag magtrabaho. Yun nga lang, alam mong hindi ka ano, hindi ka perfect or kulang, may kulang baga. Kasi, ano pa rin talaga, parang inuubo na nga ako. Pero laban lang tayo, di ba?
Hindi lahat ng panahon malakas tayo. Ganun talaga. Kaya nga no. Yan o, yung katawan ko ngayon. Di ko alam kung wala kasing timbangan, to be honest. Ah, uh, last time, last week, nagtimbang ako doon. Ano ako, seventy-two kilos. Pero di ko alam ngayon kasi timbang sana ako nung nakaraang araw. Wala man timbangan na. Siguro nahuli ako laging timbang, timbang, timbang. Weekly ako nagtitimbang noon eh, sa loob ng two months. Kasi pagdating ko naman dito is sixty lang ako. So, kinainan natin kasi nga yung trabaho, uh, may mga traba araw or trabaho na may bibigat, nasa two hundred yung, hindi naman totally siya bubuhatin, pero gagamitan mo ng lakas din talaga para mapuwersa siya, mapagulong, ganyan, mapatayo ang item. So, ano talaga, kailangan ng lakas. Sarap ng taba ng bangus ah. Kain po. So, meron tayong konting yoghurt mamaya oh. Mapatunaw. Tubig. So, meron din akong konting almond. Medyo mura lang to dito eh. Binibili ko na rin. Pero hindi ko naman inaubos ang ano. Hindi pa nabuksan. Yung kainan. Diba? Pero kanina, bago kumain, nag-searching ako. Meron kasi kaming gamit dito kahit papaano si Kuya. Mga recycle ba dito, mga bakal. Ginawa niya para makapagbuhat kahit papaano. Next time, uh, papakita ko sa inyo yung mga tutorial na ano. Kasi dito rin ako lumaki. Pagka binuhatan mo kasi kinainan, doon mas uh, lumaki ka ulit. Pero dati naman timbang talaga, nag-gain ko na yon, yung seventy-five, eighty siguro, ganon. Hindi ko kasi minomonitor dati yung timbang ko. Medical lang to, yung medical. Nag seventy-five ako. Kung ang timbang ko nakaraan, hindi ko nakuhanan kasi maraming kamera doon. Siguro na, kita ko may lagi sa kamera, lagi akong titimbang weekly. Nawala na ngayon. So, ganun lang, laban pa rin. Diba? Mga kapwa ko O F W, hindi la, sa lahat ng oras, malakas tayo. May pagkakataon talaga, ano? Hmm. Para namula-mula ang mukha ko eh. Solid di man siya lagnat kaso, ano ba, sagabal sa trabaho kasi alam mo yung pingot yung ilong mo, gagawa ka, sasabihin may lakas, pero iba pa rin. Pag kondisyon ka talaga. Ba? Medyo mainit ngayon dito, kaya ano, gold tayo kasi tanga, mga alas dos na ng hapon. Late na tanghalian to, tapos Ano na? Medyo mainit. Pabago-bago dito eh. Ngayon lang din naman ako nagkaano, yung sipon, oh. Dali talaga ako dun sa Taipei. Yung video, hindi ko pa na-edit. <laughs> Tamad tayo mag-edit eh. So, abangan nyo na lang. Diba? So, yun lang. Kain muna ako. Peace, mag-ingat ang lahat.